Pamilyar ka ba sa halamang ito na kung tawagin ay atswete? Isang klase ng puno na popular dito sa Pilipinas dahil nga sa taglay nitong bunga na ginagamit natin sa maraming bagay. Subalit batid mo ba na isa pala itong uri ng superfood? Halimbawa nito ay mainam nga itong nagpapanatili at nagpapalakas ng buto na makatutulong sa ating pagtanda at marami pang iba. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman sa videong ito ay isa-isahin natin ang mga gamit at benepisyong dala ng pagkonsumo natin ng halamang atswete. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang atswete o anato ay isang natural na food coloring at pampalasang gamit na buhat nga sa mga buto ng bunga nito. Ang atswete tree o Bixa orellana ay isang tropikal na munting puno na madalas ngang tumubo sa Central at South America. Nagtataglay ito ng mga puti o rosas na bulaklak at ang kilalang mabalahibo nitong bunga na kulay berde nga kapag hilaw. Sa loob nga ng mga bunga nito makukuha ang mga buto na nagtataglay ng mga pulang kulay o pigments na kanilang ini-extract at saka ginagamit. Tinatawag rin itong lipstick tree, chitowi, onoto, bija at colorao sa ibang rehiyon. Ang kulay ng atswete ay naglalaro nga sa dilaw, deep orange hanggang sa kulay na pula. At madalas ding ginagamit sa mga cosmetics at mga pampaganda. Subalit kadalasan nga ito ay gamit para sa mga pampalasa at pangkulay sa pagkain. At dahil sa napakarami nitong gamit ay binansagan nga itong isang superfood at maging noong unang panahon ay ginagamit na rin ito bilang gamot o panlunas sa mga mapasimple man o matinding uri ng karamdaman. Sapagkat ang atswete ay mayaman sa antioxidants katulad ng cisbixin at carotenoids. Nagtataglay din ito ng vitamin A, calcium, sodium at iron. Kaya naman, narito ang mga karamdamang maaaring malunasan ng halamang atswete.
Ang atswete ay isang antimicrobial na maaaring mag-alis ng mga pathogens at mga bakterya sa ating katawan, lalo na nga sa mga kinakain o kinukonsumo nating pagkain. Kung hirap naman kayong matunawan, ay makatutulong rin ang pagkain o pagkonsumo ng atswete. Ang pagsasangkap nito sa mga lutuin at pagkain ng dahon nito ang ilan sa maaari mong gawin. Ang calcium naman nitong taglay ay mahalagang supplement na kinakailangan ng ating mga buto upang maging malakas pa rin ito kahit sa ating pagtanda. Nagpapalinaw rin ng mga paningin ang atswete. Ang carotenoids nitong taglay ay mabisang sustansya para sa pagpapalinaw ng mata. Ang paste naman buhat sa buto nito ay maaari mong ipahid sa gilid ng iyong mata upang mawala nga ang iyong mga wrinkles at ang mga nangingitim mong eye bags. At pwede rin itong ipahid sa mga peklat upang agad itong mawala. Kung mayroon naman kayong mga galis o katikati sa balat, maaari mo rin ipahid ang paste buhat sa buto ng atswete. Ang pagkain ng tuyong dahon o pinulbos na tuyong dahon nito ay makatutulong naman upang maging malusog ang inyong kidney o ang inyong bato. Napatunayan ring napaka-epektibong panlunas ng atswete para sa mayroong gonorrhea o tulo. Nakapagpapababa rin ito ng presyon ng dugo at level ng blood sugar. Kaya sa tuwing makakakita ka ng punong ito o ng puno ng atswete, ay iyo itong alagaan at sa huli ay maaari mo nga itong mapakinabangan. Subalit ang pagkonsumo naman ito ng mga buntis o mayroong mga diabetes ay hindi rekomendado at mainam na ikonsulta muna ito sa inyong doktor. Sa inyong lugar, ano naman ang tawag ng punong ito? At saan-saan nyo nga ba ito kadalas ang ginagamit? Nakakita ka na ba ng gumamela? O tropical hibiscus sa Ingles? Isang klase ng namumulaklak na halaman sa pamilya ng mga malo o Malvaceae na binubuo nga ng humigit sa 679 na klase o species. Subalit maliban sa paborito itong laruan ng mga kabataan at ginagawang pantapal sa mga pizza, alam mo ba na napakarami nitong gamit na maaaring hindi mo pa nga inakala? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang marami pang tulong at pakinabang ng halamang gumamela at kung saan-saan mo pa nga ba ito maaaring magamit.
Ang gumamela o hibiscus ay kilala rin sa iba pang katawagan gaya ng hardy hibiscus, Rose of Sharon, Rose Mallow at Tropical Hibiscus. Madali lamang patubuin o itanim ang gumamela, isang klase ng evergreen na halaman na mayroong mga makikintab na dahon at malalapad na makukulay na bulaklak. Isang uri ng ornamental na halaman ang hibiscus, kaya naman madalas nga itong itanim sa bakuran. Ang mga bulaklak nitong mayroong kadalasang 5 hanggang 7 talulot ay mayroong mga kulay na minsan ay dilaw, orange, puti, purple, pink at kadalasan nga ay kulay pula. Batid niyo ba na pampaswerte rin ang bulaklak na ito at mainam lalo na nga sa pag-ibig? Sapagkat ang mga bulaklak nitong dilaw ay simbolo ng kaligayahan at good luck, samantalang pagmamahal naman sa kulay nitong pula at pakikipagkaibigan sa kulay nitong rosas. Ngunit saan-saan mo nga ba maaari pang magamit ang gumamela? Ang halos lahat na bahagi ng halamang ito ay tradisyonal na ginagamit sa panggagamot. Ang taglay nitong demulcent o nakare-relax at astringent properties ay napakainam na sangkap at gamit na panglunas sa mga kondisyon katulad ng cancer, gallbladder attacks, low blood pressure, sugat sa balat at gamot din sa mayroong mga ubo. Maaari mong gawing tsaa ang pinatuyong bulaklak ng gumamela o hibiscus na mainam nga sa mayroong mga bronchitis, ubo, lagnat, dysenteria, UTI, pagtatae at high blood pressure. Samantalang ang dinurog naman nitong bulaklak ay maaari mong itapal sa pigsa, sa mga pamamaga, beke at sakit sa ulo. At batid mo ba na maaari mo rin palang kainin ang bulaklak nito hilaw man o luto? At maging ang batang dahon nito ay maaari mo ring gulayin at gawing substitute para sa spinach, sapagkat ito ay mayaman sa phosphorus, iron, thiamine, niacin, calcium at ascorbic acid. Ang gumamela rin ay hindi nakalalason, sapagkat ayon sa pag-aaral ng mga dalubhasa sa University of Arkansas, ito ay nagtataglay ng toxicity category number 4 na ang ibig sabihin ay ligtas ito para sa mga tao.
Kaya naman napakahusay talaga ng gumamela o ng hibiscus. Mainam ng halamang ornamental ay marami pang benepisyong medikal. Kaya kung sa susunod na makakita ka nito, ay huwag mo na itong basta-basta putulin. Ikaw, sa inyong lugar, ano ang tawag sa bulaklak na ito? At saan-saan mo pa nga ba ito kadalasang ginagamit? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes TV, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes TV, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes TV, dito yan sa Bhes TV, dito yan sa Bhes TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay